Na, kumain na tayo. Kanina ka pa dyan, ha? Kanina pa yung kaka-cellphone mo na yan, ha? Kanina pinagsasaing kita, hindi ka nagsaing, ha?
Mama! Mama!
Kumain na.
Mama, wait lang. Mag-upload ang picture ko.
Ah, kanina pa yung upload-upload na yan. Sabi mo sa akin, ang ganda ko dito, ma. Wait lang, mamaya na. Ano ba yan, nak, ha?
Okay na, ma. Okay na. Na-upload ko na, ma. Sige na. Kain na tayo.
Yan, kumain na tayo. Hindi yung puro ganyan inaatupag mo. Facebook, wala mangyayari sa buhay mo dyan. Nak, ano ba?
<laughs> Wait lang, ma. Yung crush ko kasi nag-comment, ma, eh.
Nak, ano ba yan, nak, nak? Ano ka ba? Masamang pinaghihintay yung ano, oh.
Ma! Eto na, ma. 1,000 likes na, eh. <laughs> Wait.
1,000 likes, mabubusog ka ba ng 1,000 likes mo?
Eto na, ma.
Kumain ka na. Ano siya ito?
<laughs>
Ay, nak! Kanina pa yan, nak!
Mama! Ma!